Ako ang Kuya E.
Magandang araw po sa inyo lahat at muli po, welcome po dito sa inyong paboritong programa. Dear Kuya E, magandang araw po sa inyong lahat at i-shoutout niyo po ako sa pangalang Rickson at nakatira po ako sa puso mo. <laughs> Na-joke mo ako ah. Kuya E, salamat po sa inyong channel kasi hindi mo alam kung gaano ako nare-relax at natututo sa iba't ibang uri ng tao sa ganitong larangan. Uy, alam ko yun. <laughs> Masaya ako, Kuya E, sa bawat kwento na nalalapatan ng maganda mong boses kaya sinabi ko sa sarili ko gusto ko makasulat din ako kay Kuya E. At kwento ko po na nais maibahagi, Kuya E, ay tungkol sa isang gitarista ng banda. Kuya E, kung hindi po ako nagkakamali, may narinig na po ako sa inyo at hindi ko rin po alam kung related ba sila o mismong isang tao lang. Okay. Parang naalala ko, Rickson, no, ikaw yata yung nagtanong sa akin ba about yung sa sender. Wala, hindi rin kasi siya sumagot nung that time, no? Okay, tuloy natin yung story mo. Nasa isang bar po ako noon, Kuya E, nang makita ko ang itago natin sa pangalang Pick. Si Pick ay nag-iisa at nasa panahon na yon, nakatingin sa akin, kumindat. Ayoko mag-assume kaya naman napalinga ako kung ako nga ba yung kinikindatan. Which is na-confirm ko na ako nga. Moreno at matangkad si Pick, Kuya E, at dahil sa patuloy na tingin na namin, nagkaroon ng pagkakataon si Pick na yayain ako doon sa table niya. Ako naman, binayaran ko yung sa table ko. Sabay lumipat ako sa kanya. Sinong kasama mo? Tanong niya. Sabi ko, wala nga. Anong ginagawa mo dito? Wala lang, nagre-relax-relax lang. Ikaw ba? Sabi naman niya ay naiwan daw siya ng banda niya. Ito po ang dahilan, Kuya E, kung bakit ko natanong sa inyo noon kasi parehas ng alibay o ng dahilan. Naiwan ng banda. May itsura si Pick, Kuya E. Astig ang porma kaya nga nakatawag agad siya ng pansin sa akin. Sabi niya siya daw naman ay bad trip dahil sa ang racket na lang daw na yon ang kanyang inaasahan. Naiwan pa siya. Sabi ko sa kanya, ano ba nangyari? Sabi niya basta, baka napag-initan na naman daw siya ng drummer nila. Ano bang hanap mo? Wika sa akin ni Pick. Sabi ko wala naman. <laughs> Wala daw. Hindi nga, hindi ka ba naghahanap ng sumenya siya, Kuya E, sa pisngi na pinagalaw ng dila, binuka ang bibig na ibig sabihin ay gusto ko raw ba ng lantak? <laughs> Sabi ko pwede rin naman. Sagot niya, pwedeng pwede ako. Nagpromo naman agad ito na malaki daw yun. Natawa ako. Sabi niya, bakit ka naman natawa? Kasi parang laging ganun ang naririnig ko sa mga <laughs> ganitong usapan. Sabi sa akin ni Peak na animoy sinukat pa eh, totoo naman at legit, mapapatunayan mo na panalo to. Gusto mo, punta pa tayo sa CR eh. Sabi ko napaka-defensive din naman. Pero magkano ba? <laughs> Pero by the way, Kuya E, linawin ko lang, hindi ko naman po gawain talaga yon na ma-make up or magbayad. Nung na-meet ko si Peak, one time pa lang ako naka-experience sa matagal na panahon. Kumbaga, second time sana siya. Sabi sa akin ni Peak kahit daw 1,000, bahala na raw ako sa gusto kong gawin sa kanya or kung gusto ko ay pumasok siya. Mura na yon, sabi niya. Totoo naman, sabi ko sa sarili ko, baka di naman talaga to ganito. Lalo napakaliit ng presyo na 1K, lalo na sa itsura nito at promo na may kalakihan daw. <laughs> Pero bago kami umalis sa bar, nakiusap siya na mag-inom daw muna kami para naman maganda yung laban daw mamaya. Sabi ko, di ba nawawala nga yung tigas kapag nakainom? Sa kanya daw ay hindi at beer lang din naman ang iinumin. So yun nga Kuya E, kwentuhan kami ni Peak. Medyo madaldal siya Kuya E at maraming kwento at malakas mag-inom ng alak. Tinanong ko si Peak, Kuya E, kung saan ba kami at sabi niya malapit lang daw naman at maraming pwede kaming mapasukan. Sabi ko mukhang sanay na sanay ka. Sagot naman niya, madalas din naman kasi daw silang abutan sa daan kaya nakakapag-check-in sila. Pero as callboy ang tanong ko, hindi raw naman. Siguro natitsyempo na ikaw tulad mo, baka naghahanap ka ng mga kasama, handa naman ako. Kahit ano, kahit kiss. Tugon ko sa kanya. Sabi naman niya, wala daw naman siguro akong sakit. Saka maganda ang ngipin ko daw, okay lang daw naman sa akin. O sa kanya na maghalikan kami. Pero kung ipapalantak mo, pwede ba maligo muna tayo? Wika ni Pic. <laughs> Ang tinutukoy niya ay ang paps ko. Iba rin si Pic, tila ba promo na take all. <laughs> Kahit anong gawin o ipagawa with kissing. May pahawi pa si Pic sa damit niya, Kuya E, at sabi ko, wow, may abs. Sabi niya, uy, hindi ko yan pinagyayabang ha, pero sanay kasi ako mag-gym sa bahay din. Nagbubuhat ako. <laughs> Hindi nagyabang ha, pero inangat ha. Sabi ko, buti ka pa. Kasi yung kilala kong gitarista, malaki ang tiyan. <laughs> Sabi niya, kakainom Sabi niya, kapag magiinom dapat sinasabayan ng pagbubuhat. May kasama din naman akong gitarista na malaki rin ang tiyan. <laughs> Sa totoo lang, gusto ko ang gabing yon. Kwentuhan, chill lang. At ang hindi ko inaasahan ay naparami ang aming inumin at makaramdam na rin ako ng pagkalasing. Nakapag-check-in kami, Kuya Ibat, ang huli kong naalala ay ang kissing namin ni Peak at hindi ko na naalala pa ang iba. Nagising ako ng umaga at wala kaming suot na dalawa at nakita ko ang supot at may masakit sa aking likuran. Hindi ko inakala, Kuya Ina, sa kalasingan namin ni Peak, sa kalasingan din ni Peak na kaya pa niya. At yun, at ako naman pagkasilip ko ng tulog na paps ni Peak ay malaki nga pero nakaya ko o hindi ko naramdaman. Pagbangon ko, napaaray ako, Kuya E. Hindi man ako virgin isa o dalawang beses ko pa lang naman naranasan yun. <laughs> Naisip ko, hindi ko man lang pala na-enjoy. Biglang kumilos si Peak. Sabi ni Peak, tulog, tulog ka agad ah. Sabi ko, oo nga eh, pero parang may <laughs> masakit sa akin. Sabi niya, pasensya na kasi gusto ko yatang kumawala. Lapit ka dito, wika ni Peak. Pinahawakan sa akin ang natutulog na paps. Gisingin ko raw. Ginawa ko nga. Nilantakan ko. Hanggang unti-unti, Kuya E, umangat yun. Hanggang naabot ang pinaka-standing ovation. Natawa si Peak. <laughs> Napatigil ako. Sabi ko, bakit? Anong masasabi mo? Legit ba? Sabi ko, legit, legit nga. Ituloy mo na, sabi ni Peak. Nahirapan ako kasi hindi lang siya matangkad kundi mataba rin. <laughs> Jackpot ako kay Peak, Kuya Ina, nakapasok pala kagabi. Sabi niya sa akin, umaaray daw naman ako pero na-blackout nga siguro ako. Grabe naman din ang inilabas ni Peak. Sabi niya sa akin, nakabonus ka pa ah. <laughs> Hindi ko raw ba alam na sinubo ko rin kagabi. Ewan nga ba pero parang hindi ko nga naalala. <laughs> Mabait si Peak. Tapos parang sabi pa niya sa akin, okay lang daw na wag na siyang bayaran. Sabi ko, usapan ay usapan. Ewan lang kung drama lang niya yon, Kuya E, pero tinanggap pa rin naman niya ang bigay kong 1,500 pesos. Hindi ko talaga gawain yon, but masyadong <laughs> panalo si Peak. Hiningi ko ang number niya, Kuya E, pero kahit mag-message, hindi naman siya sumagot sa akin kaya hindi na muli kaming nagkita. Pero okay lang, Kuya E, ang importante din sa itsura ng yun nakuha ko siya kahit ni minsan ko lang gawin ang magbayad. Salamat po.
Rickson. Sayang naman Rickson, sana nagkita pa rin kayo at baka malay mo may mamuong pag-ibig sa inyo. Pero well, merong kang number niya, meron din siya. So siguro hindi talaga siya para dun sa ganun or para ipagpatuloy pa yung kung ano man yun nangyari sa inyo. Siguro pang talagang one time. Sabi nga, 'di ba, pang one time, big time lang. Pero no, natatawa ako sa iyo, no, na nagawa niya lahat 'yon na blackout ka. Pero may ganung tao talaga, no, na naba-blackout, no, sa mga inuman. Pero ang <laughs> importante doon, naramdaman mo yung sakit ng pagkagising mo, no, kasi legit. Tapos hindi pala yun ang pinasok sa'yo. <laughs> Biglang nag-isip, no. Muli Rickson, maraming maraming salamat sa iyo, no, at maraming maraming salamat po sa patuloy na sumusubaybay, sumusuporta dito po sa inyong paboritong programa. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Sama-sama tayo sa pakikinig ng bawat kwento. Iba't ibang mukha at uri ng tao. Maging sino ka pa ay welcome ka dito. Maging inspirasyon sa kahit na sino. Masaya man o malungkot, nakakatawa. Santabi ang bawat pugot, di ka nag-iisa. Kaya tutok lang kayo sa bawat kwento na tatago sa inyong puso. Wala nang iba pa, dito lang yan sa paborito niyong programa na palagi niyong makakasama. Ako ang kuya inyo na pwedeng maging tito o papa. Lahat kayo'y makakasama. Simplihan ang buhay, iiyak mo kung ika'y nalulungkot. Libangin sarili mo kung ikaw ay nababagot. Kung ikaw ay masaya, palagi lang tumawa ka. Dahil gusto ko na sana'y laging maligaya ka. <laughs>